Hello! Kumusta kayo? Sana okay ang lahat. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V. At pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa ating mga i-upload na mga bagong video o mga bagong vlogs. So, pag-usapan natin today is itong uh, uh, pagbisita ng ating former President Rodrigo Roa Duterte sa Baguio. Bakit ba pumunta si Digong sa Baguio? Ayan. At pag-usapan din natin ito si Senador Bong Go at si Senador Bato dela Rosa. Bakit ba heartbroken? Bakit ba na heartbroken si Senador Bato, ang aking idol na kalbo? Ayan. So, eto nga guys. Kung uh, maalala ninyo, yung uh, piloto, no, yung piloto na nategi or namatay, na hindi pa alam hanggang ngayon kung ano ba talaga yung uh, nangyari, bakit ba siya uh, namatay. Itong piloto na ito ay uh, alam ko kanina, no, kanina ko lang nalaman na ang hinatid pala niyang pasahero sa Baguio ay si Senador Bato dela Rosa. At uh, ito, kilala, kakilala ito ni Senador Bato. Yung mga magulang, pati yung piloto, twenty-five years old pa lang. Babae ito guys, ha, babae. Babaeng piloto. No? At uh, sobrang nasaktan. Sobrang nasaktan si Senador Bato. Kasi nga, di ba, siya ang hinatid. Tapos, uh, nagkaganyan. Siyempre, maano ka talaga dun. Medyo maano ka ba na sana, no, sana hindi na lang ako nagpahatid. Parang ganun ba maisip mo, no? Parang maano mo yung sarili mo na ikaw ang, ano, ikaw ang, kumbaga, dahilan kung bakit nagkaganyan. <laughs> Bakit ba nagkaganyan? Kaya mangiyak-ngiyak si Senador Bato, no? Na, na ano niya, naisip niya na paano kung anak niya. Parang may anak si Senador Bato na piloto din. Or asawa ng anak na piloto. Basta may ano, membro sa pamilya ni Bato, piloto din.
Kaya na ano niya na paano kung nangyari yun sa anak niya. So hindi niya alam kung paano niya <laughs> paano niya tanggapin <laughs> yung mga ganon sitwasyon. So bu- bumisita sila, no, bumisita sila kasama si Tatay Digong doon sa uh, burol. Burol ng uh, piloto doon sa Baguio. Kasama si Bong Go, si Philip Salvador, nandoon sila. At si ano, Senador Bato. Kanina ko lang nalaman na uh, si Senador Bato pala, no, napanood ko sa T V five, no, sa News five, na interview nila si Senador Bato. Doon ko nalaman na siya pala yung pasahero na hinatid. Kasi doon sa S M N I, napanood ko rin yung interview sa ano doon sa company doon sa ano ba sa chopper. Kasi ano pala yan, ah, kumpanya. No, ma- negosyo ba? Negosyo. Na may magpahatid, magbayad yung mga ganun, pasahero. Sosyal, no? Isa lang pasahero. Hindi katulad sa mga jeep, bus, van. Hindi ka mahatid kung hindi mapuno <laughs> ang ano. Di ba yung mga jeep at saka bus, hindi ka maglarga yan pag hindi puno. Pero sa chopper pala, ihatid ka kahit ikaw lang mag-isa. Siguro mahal ang bayad nun, ano? So, hindi, ang buhay talaga natin guys, hindi natin alam, no, na kailan tayo kukunin ni Lord, no? Yun, yung piloto na yun, hindi niya alam sa araw na yun ay katapusan niya na, no? Kaya kayo mga politiko, ah, yung mga politiko dyan na labis-labis yung ah, kanilang ah, power tripping sa mga ah, kritiko nila, ay dahan-dahan kayo mga sir. Kasi alam ninyo ang buhay, ha? Ang buhay ay hindi natin alam. Baka pagtulog mo ngayon, bukas hindi ka na magising. Ah, hindi natin hawak ang ah, kung piling ninyo kayo na ang pinaka-powerful sa bansa Pilipinas, diyan kayo nagkakamali kasi meron pang mas powerful sa inyo. Ah, na yon ang naghawak sa mga buhay ninyo. Ah, pag oras kukunin na niya yan dahil hindi na niya gusto ang mga ginagawa ninyo. Isang ganyan lang niya, oh.
Tigok. Tapos ang buhay. Ha? Malay mo. Ha? Ang paraan sa pagkatapos ng buhay ninyo ay nabundol kayo. Nabundol yung sasakyan ninyo, nahulog sa bangin yung sasakyan ninyo. Ah? Katulad yun sa piloto na, na, na ano yung kanyang chopper, yung kanyang helicopter. Oh. Mahilig pa naman kayo mag ano, mahilig pa naman kayo mag-travel uh, around the world. Di ba? So kaya wag masyadong uh, maglabis-labis, palabis-labis. Ah, wag masyadong magpataas. Ah, yes, kayo ang nasa power ngayon. Ah, oh, pero wag ninyo masyadong uh, wag niyo masyadong abusuhin yung power ninyo. Ah, kasi may expiration yan. May expiration yan. Oh. Pag wala na kayo sa power, ah, pag wala na kayo sa power, anong mangyari? Oh, kayo na naman ang, kung ano yung ginawa ninyo ngayon, yun din ang gagawin sa mga bagong administrasyon. Yun din ang gagawin sa inyo. Yun ba ang gusto ninyo? At magustuhan ba ninyo ito? Kung sakali. Oh. Yun ang tanong. Magustuhan kaya ninyo? Example lang. Ah, example lang. Mapresidente si Inday Sara Duterte. Ah, tapos, ganyan ang gawin niya sa inyo. Yung ginawa ninyo sa kanila ngayon at sa iba pang mga kritiko ninyo. Ano ang gagawin ninyo? Ah? Yun ang tanong. Anong gagawin ninyo? Kasi wala na din kayo sa power. Yes, pera. Marami kayong pera. Kaya ninyong lumaban dahil marami kayong pera. Pero tandaan, ah, hindi yan makasave sa buhay natin ang pera. Sa gutom, sa ano, okay, masalba tayo dahil may pangbili tayong bigas. Pero pagkaramdaman na ang darating sa buhay natin, ah, kahit ilang bilyon, trilyon pa yung pera natin, hindi makasave sa atin yan, maubos lang yan. Pero sa kabaong pa rin ang bagsak natin. Ah, magiging kalansay pa rin tayo pareho. Nasa power ka man ngayon, Ha? Magiging kalansay ka pa rin. Ah? Milyonaryo ka ngayon. Merong trilyon ka dyan. Dahil sa pagkawat ninyo ng perang taong bayan, sa kaban ng bayan, marami kayong pera. Pero tandaan ninyo, hindi nyo madala mamatay kayo. Hindi ninyo madala. Ah, hindi ninyo pwede bayaran si Satanas para hindi kayo susunugin sa apoy ng impyerno. Hindi nyo pwede sabihin kay Satanas, Satanas, dito na yung milyones. Ah, bayad ko sa'yo. Ibigay ko sa'yo ito. Ah, nakaw ko dun sa Pilipinas nung buhay pa ako. Sa'yo na ito. Huwag mo lang ako ilitsunin. Huwag mo akong itapon sa kalayo ng impyerno. Hindi pwede yan. Walang ganyan. Ah, pag mamatay tayo, judgment. Ah, kung dito sa lupa, walang justice sa mga tao na mga mahihirap. Dahil kayo mga mayayamang politiko lang ang powerful pagdating sa judgment ng Panginoon. Pareho tayong haharap. Ha? At ito tandaan ninyo, baka kayo doon sa impyerno, yung mga inaapi ninyo doon sa langit. <laughs> Tandaan ninyo, hindi tayo forever sa mundong ito. Lahat tayo mamatay. At lahat tayo haharap sa judgment. Sa judgment ng Panginoon. Kaya kayo huwag kayong magpiling Panginoon. Ah? Galit na galit si Bato. Ah, pahabol. Galit na galit si Bato dahil doon sa kay ano yung sa P N P na kinulong doon sa kulungan ng mga kriminal, si Grijaldo. Tinanggalan pala ng sahod yun, wala na daw sahod yun. Mga walang awa na mga ewan ko na lang talaga. Kaya galit na galit si Bato. Ah? Hindi naman dapat ganun. Ano, gusto nyo patayin ang pamilya ni Grijaldo? Ah? Kinulong na nga ninyo yung tao, tina- wala pang sahod. Hindi naman niya gusto yung makulong siya dyan. Ha? Eh dapat yung ano, yung ano, ano, tanggalan ninyo ng sahod yung mga congressman na mga kurakot. Magnanakaw ng kaban ng bayan.
Yan ang tanggalan nyo ng sahod. Huwag yan si Grijaldo. Hero yan. Ah? Ano bang kasalanan ni Grijaldo? Dahil lang hindi sumunod sa inyong kagustuhan. Na aminin yung uh, ano? Yung death squad sa Davao. Grabe kayo. E kung ano yung mangyari sa pamilya ni Grijaldo? Kung mamatay sa gutom yun, mga anak, yung pamilya, sinong sisihin doon? Sinong may makulong? Ikulong din yung mga congressman na nag-contempt kay Grijaldo, ganon. Nakulong na nga yung tao, wala pang sahod. Hindi naman niya kagustuhan yun. Kaya dapat nagtrabaho yan eh. Dapat ano yan, nag-duty. Ngayon, hindi na naka-duty kasi kinulong. Kinulong na walang batayan. Itong mga congressman, akala mo mga judge, hindi naman mga abogado. Oh, yan si Mar Roxas, hindi naman <laughs> yan. Yan si Mar Roxas Disikan, yan si Fernandez, hindi naman abogado yan, si Go- Mister Google man yan. Oh, yung iba pa dyan, rebelde, N P A dati. Ang hilig mag-contempt. Ang kinontempt, P N P, police. Oh, Diyos kong mahabagin. Oh, ito pa, si De Lima, parang mabalik daw sa kulungan. Hinatulan si De Limang guilty. Nako. Oh. So, mayroon talagang, ano, gumu, guma, gumagana pa yung justice natin sa Pilipinas. Kaya yung I C C, hindi yan pwede magpasok-pasok sa Pilipinas. Kasi meron tayong justice. Ah, hindi pa, ano yung sistema ng hustisya sa atin. Ah, meron. Oh, kaya bakit mag makialam makialam yung I C C sa Pinas? Kasi gusto kontrolin ang ano sa Pilipinas, yung batas. Ganon naman yung ano ng mga puti eh. Ang hilig-hilig mag ano, mang, ang hilig manghawak sa liig. Di ba? So yun lang guys. Abang-abang tayo. Uh, abang-abang tayo kasi may mga mangyayari sa araw na ito. Ha? Yung mga mga vlogger ay haharap na sa TRICOM sa araw na ito. So yun ang abangan natin. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat and God bless you all.